Magluluto nga ako ngayon ng spaghetti dahil birthday ni Mama. Nakapagpakulo na nga ako ng tubig kaya ilalagay na natin tong pasta natin. Hinalo-halo ko nga lang ng konti para magkasya sa kaldero at takpan na natin at hinaan natin yung sindi ng kalan. Habang inaantay ko nga lumambot dito yung pasta, naghiwa na ako dito ng bawang at sibuyas. Pagtapos ko nga maghiwa, hinugasan ko na dito yung kawali. Naluto na nga pala dito yung pasta kaya pinainit ko yung kawali at nilagyan ko ng mantika. Maya-maya nga nilagay ko na dito yung bawang at sinunod ko na din itong sibuyas. Mekos-mekos lang natin to ng konti, insan. Maya-maya nilagay ko na dito yung corned beef. Corned beef lang na kayanan namin dahil wala kami dito pambiling baboy. Mekos-mekos nga lang natin ulit yan, insan, para maluto. Maya-maya ilagay na nga rin natin tong spaghetti sauce. Imekos-mekos na natin ulit yan para hindi masunog yung sauce. Habang inaantay ko nga kumulo dito yung spaghetti sauce, sinarot ko muna yung pamangkin ko dito. Maya-maya nga kumulo na at nilagay ko na dito yung Magic Sarap. Imekos-mekos nga lang ulit natin yan para magpantay yung lasa. Pagtapos ko nga dito haluin ng mabuti yung spaghetti sauce, nilagay ko na nga din tong kondensada. Imekos-mekos nga lang ulit natin yan para mas masarap. Hindi pa nga naluluto pero nagugutom na ako. Sarap po. Wow! Maya-maya nga nilagay ko na dito yung pasta. Imekos-mekos nga lang natin ulit yan hanggang sa magpantay yung lasa. Sarap, nakakatakam, grabe. Tapos ko na nga haluin kaya lagyan na natin ng cheese yan, mga idol. At ito na nga yung recipe ni RomeG. Nagsandok na nga ako dito dahil nagugutom na talaga ako. At lagyan nga lang natin ng cheese ulit yan. Ito na nga at luto na. Sana suportahan niyo pa rin ako sa mga susunod kong video.